Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello Eighteens! Welcome back to my channel. Good news tayo! Trending ang S B nineteen. Recently lamang kakatapos ng kanilang performance sa First Take Japan. Kumanta at nag-perform sila ng Gento, isang pinakasikat na kanta sa buong mundo. Filipino song by S B nineteen, ang Gento. Nang kinanta nila, naging trending ito hindi lang buong Asia kundi buong mundo at nakakuha ng one hundred sixty-six point eight thousand tweets mula sa Twitter ang nakuha ng, uh, First Take Japan Gento S B nineteen performance. Again, one hundred sixty-six point eight thousand tweets ang nakuha nila sa Twitter. Kaya naman, congratulations S B nineteen. Ito ang malaking milestone at highlight ng buhay nyo naman bilang isang artista o singer sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Again, congratulations S B nineteen sa pagiging trending one hundred sixty-six point eight thousand tweets ang nakuha nila.